Hello Biyaheros, meron na naman tayong gagawin ngayon. Ang gagawin natin ay mag, uh, palit ng filter sa boll filter. So ano ba itong boll filter? So itong boll filter, ito ay uh, filter ng hydraulic system ng main engine. Ito yung hydraulic pump na driven ng electric motor. So galing dito ay dinaan mo, dinaan yung hydraulic oil muna sa filter bago i-supply sa unit o sa system. Bago tayo mag-umpisa, i-switch off din itong control panel ng auto start ng lube oil filter. Dahil kung hindi natin to i-off, nangyari sa amin ay tumalsik dahil nag-auto start, hindi na off. Kaya tumalsik yung langis dito. So kaya iwasan talaga na naka-on yan. Kailangan naka-switch off. Sa ngayon, inumpisahan ko ng baklasin. So, tinanggal ko na yung isang cover. Bali, apat to. Tapos sa isang housing, tatlong filter sa loob. So tapos na yung baklas yung isang cover. So ilang ito. Kukuha ka lang ng jack bolt para maaangat siya. Saka dandahanin mo lang. Huwag mo sikwatin dahil masira yung o-ring ay patay na. Sa ngayon, ang filter na ang susunod na tinatanggal ko. Ito, tatlong piraso sa isang housing. Apat, tap, maging dose lahat. So, pagkatapos kong matanggal, ay ito na, dinala ko na sa shop dahil isalang ko ito sa ultrasonic para matanggal yung langis o yung mga sediment na sa loob nito. Sa mga hindi, sa hindi nakakaalam kung ano yung ultrasonic, ito yung babara namin ng mga filter. So ito mainit at saka nagbabibrate ito. Nilalagyan din namin ito ng sabon na para talaga sa ultrasonic. So katulad nito, yan, bumubula-bula, nagbabibrate ito at saka uh, meron na rin tong sabon. Ang sabon na ginamit namin dito ay pang ultrasonic talaga. Katulad nito, water-based cleaning agent. Pero pag wala nito ay iba na namang sabon ang ginamit namin, yung Aquataf or EnviroClean o Environment.
Ito nga pala ay binabad namin ng isang araw para sigurado na matanggal talaga yung sediment sa loob ng filter. So ito yung ultrasonic. Mayroon itong sariling coil at saka meron din itong ilang oras. Maximum yung ginawa namin yan palagi.
A few moments later.
Pagkatapos namin ibabad, ito na ang resulta. So bago ito, binugahan muna namin ng hangin sa loob ng filter para siguradong malinis talaga ang loob, hindi lang sa labas. So sa ngayon, ready na itong ibalik sa housing dahil malinis na ito. At bago yan, asimbulin muna natin bago ilagay doon sa loob ng housing dahil ibalik natin yung holder niya. Pagkatapos masimbol, so ito na, binalik na namin. So madali lang ibalik. Ilagay mo lang doon sa loob, uh, tapos na. Sa ngayon, on service na, ready na siya gamitin. So biyaheros, tapos na naman ang trabaho natin. Hanggang sa muli, maraming salamat sa panonood.